Magandang magandang hapon mga guys. O magandang tanghali. So mga guys. So nandito naman tayo sa ano, sa Taytay Public Market. So update na naman tayo mga mga iba't ibang mga price dito mga. So samahan nyo kami at uh, update mga presyuhan dito sa mga paninda ng mga dito. So samahan nyo ako. So let's go. Single, di ba? Oh, shoutout po sa mga single na lalaki. Available si ate.
Oo.
Oh, di ba? Yan.
Ayan.
So pag binili mo to, fifty isang piraso, sa isang size lang talaga. So itong size nito, uh, medium, X L, large yung tanong.
Large. Yun lang.
Pwede bit-bitin pero malaki siguro sa akin to.
Hindi sir, okay lang yan sir.
Ano naman to?
So pwede natin patatakan kung ang bahala kayo anong grupo nyo, pwede nyo patatakan dito. So ito pong mga t-shirt na to mga guys, anong tawag nito?
Kiana.
Kiana po.
Yana. Sa mga t-shirt tayo, Yana.
Kiana.
Sa mga t-shirt po dito, kung gusto magpapatakan, napaka-nips. So hindi tumain ito mga guys, napakaganda nito. So lalo pa po yung tindera. Yan. Ano pangalan natin tayo? Jem. So dito lang sa mga marketan dito sa Taytay, no? Tayo.
New Taytay Public Market.
Ayun, so ang bilis ni ate, oh. Yan.
Nanay Loling R T W po.
Oh, shout out sa mga kababayan natin.
Opo, opo. Ito po, nagtutupi po ako ng Kiana at nagtitinda po ako, sir.
Ayan. Ayan, sa mga about ng mga t-shirt po mga guys.
Shout out po dyan sa mga nagtatahi ng Kiana.
So, ayun, sa mga pwede magpa-print dito rin, no?
Nagba-vlog talaga, nagba-vlog.
Pwede nagpa-print po dito sa mga t-shirt.
Opo, pwede, pwede po.
So kung gusto ko magpa-print dito mga t-shirt, so pinapakita.
Maji-Jessica Soho daw to, kaya lumayo.
Mayroon ba tayo sample dito mga guys?
Nang ano po, sir?
Sample, um, sample nito yung mga print na, o mga tatak na.
Sabon na. May tat may parent na.
Oh.
May, Ate Mel.
So yung mga gusto magpapatatak sa about ng mga t-shirt mga guys. So ipapakita natin kung gusto magpapatatak dito. So mayroon kayong mga halimbawa ito. Magboss. So may ano na, yung mga botohan, di ba? Mga ngampanya.
Sir, halika sir. Dito po.
So nangangampanya po mga guys. So yan.
Sir, diretso ka dun, sir, oh.
Yan, dito tayo sa mga ganda ng babae. Update. Naghanap talaga kami magaganda para ano.
Ayan.
So ito na po mga guys. So ito po yung ah seller daw.
Seller po kami.
Ikaw na kayo mag-invite po te. Ito dito po mga guys yung mga gusto magpa ayan.
Ito pa amin mo.
So gusto magpapatatak mga print na pong ito.
Si Ate Eileen.
Ito po si Madam. Shout out po. So Merry Christmas po. Shout out po sa inyo po, Madam. So so update lang natin sa mga gusto ma-invite po natin sa mga about ng mga t-shirt na gusto magpapatatak po. So magkano magpapatatak po, Madam?
Ayun, sir. Maraming available namin.
Okay, so available sa mga nagpapatatak. Ayan.
Pakita mo sa sample mo ng print. Kuha.
So dami pa. So pwede tayong ano dito sa mga gusto magpapatatak sa mga t-shirt sa mga uh, sa mga eleksyon, no?
Election. Election shirt.
Isa halimbawa sa mga kandidato dito.
Loleng.
Oh, kandidato talaga. Oh, ayan. So pwede kayo mag bandilan ba rito ang pag-orderan? Pwede naman sa mga tingirin.
Pwede rin naman po. Pero
Ah. Oh, yun sa mga about mga so dito guys, so magpapatatak tayo rito kung gusto mga mga interesado sa mga magpapatatak sa mga t-shirt. Oh, yan sa mga election, so for example. So may mga group din kayo. So ito mga kalapitan ng Kapaskuhan dito mga guys. So pwede kayo magpapatatak ng Merry Christmas. Alright, shout out boss. Ayan.
Shout out sa mga taga-isla dyan. Mga taga-Subay.
Kinuha. Oh, so yung mga guys, ito po yung mga t-shirt nila. So tatlong size po dito, medium, large at saka S L ba?
X L.
X L. So isang tatlong size po. So ito po mga guys, yung gusto interesado, pwede naman siguro na ipapakita natin dito sa mga about ng mga ganito mga print ng mga t-shirt. Dito lang din sa tindahan na to sa
R T W po, sir.
O sige, sabihin mo ate.
Nanay Loleng R T W lang po, sir.
O yan, dito lang sa Taytay Rizal to mga guys.
New Taytay Public Market.
Yan. O yan. So ito mga tatak na po mga guys, so magpapatatak kayo. Ang magkano magpapatatak sa bawat isa?
Timel, how much pagpatatak? Bawat isa.
Magkano?
Timel.
Magkano? Kada isa patatak.
Depende po sa design.
Package na, kasama ng t-shirt na.
Kapag package po, kapag bultuhan, yung sa ganyan, kapag, oh, depende po sa design, pero nag, nag-range po siya ng fifty, sixty.
T-shirt. Sa inyong t-shirt, nasa inyong tatak, magkano po? Halimbawa magpapatatak ako. Yung mga ganitong design po.
Pag sa ganyan po, pag nasa one thousand, pwede po yan siya ng fifty pesos harap likod.
fifty bawat isa, harap o likod. Okay. So mga guys, yung mga ganitong.
Pero A four size lang po yan, sir, ah.
Ayan. Ha?
A four size.
Oh, yun po mga guys. So ito, ang presyuhan ng magpapatatak. Kasama na yung t-shirt one hundred, oh, fifty.
Hindi po. Hindi pa po kasama yung t-shirt.
T-shirt.
Opo.
So kung kasama ng t-shirt, package na po ito, patatak po.
Baka na po ng ano, ah, nasa ano po, ah, ninety.
ninety. So magpapatatak po dito mga guys, kasama yung t-shirt, ninety, napakamura. O dito, ano pa inaantay nyo mga guys? So dito lang sa sa Taytay sa public market mga guys.
Pwede po ba dito tayo sa color of the year na t-shirt?
Sir, sir, may color of the year din po kami vlog mo, sir.
Oh, so ito mga guys, so ito mga about ng mga ano no. So yung pisto na lang ni ate. Ito pong contact number. So kung gusto mo magpa uh, magpapatatak sa mga t-shirt no, dito lang sa public market ng Taytay Rizal no. So dito. So mga mga phone number po mga guys, ayan.
Kami na rin po nananahe.
Ayan, mga yan.
Ito po yung mga color of the year.
Uh, saan po yung ano?
Pakita mo yung color of the year.
Yan, so dami no.
nine, ten ang size sila dito.
Saan to mga guys? Ah, ito. Ah, ito po mga color ano, color. Oh, yan.
Ito po yung color of the year. Future Dust.
Oh, yun sa mga about mga. Oh, mayroon din siyang mga t-shirt ng ganito.
Opo, Future Dust po yan.
Tada.
Ito pala yung ano.
Yan.
At yung mga presyo po niya.
So ang mga size nito, mga ano naman.
Ano po?
Mayroon to, tatlong size naman to mayroon.
Ah, iba-iba po yung size.
Medium, small, medium.
Small, medium, ah, adult to kid, ah, to kids pa rin.
So magkano piraso bawat isa? Magkano? Sabihin mo na para bilisan na.
Ah, sixty-five, extra small hanggang large, is cotton spandex, tapos seventy naman sa X L.
Ah. Oh, yun mga ganito mga.
Tapos sa active, one fifteen, ah, from extra small to large.
So X L natin, magkano ang presyo naman din?
Sa X L naman po, seventy pesos.
Oh, seventy pesos.
Tapos sa ibang brand,
So bibili kami, ito, ito, ay, puti kasing gusto namin eh.
ito kasi mga, ito yung color of the year, Future Dust.
Oh, sige, uh, so dito lang din sa mamaya pa na na ang leader namin na. So magkukuha kami ng t-shirt. Ah. So gano'n. Ah, okay. Oh, saan naman matatagpuan ang ating mga print dito sa madam?
Dito lang po yan sa Nanay Loling Store, tapos dito lang sa Taytay New Public Market. Ito lang po yung pangalan ng shop namin.
Ayun, doon sa may contact number po mga guys. So kung mag-interest kayo na magpapatatak mga t-shirt, dito lang kontakin niyo mga uh, number to na to.
Hello vlog, welcome to my guys.
Okay, ayan.
Baliktad.
Eh, siyempre, iba ako eh.
So,
Yung sticker.
ayan, dito lang.
Ipapalo kita, boss.
So madam, pa-invite mo naman sila kung saan pwede sila maggusto magpapatatak mga t-shirt.
Ah, dito lang po sa Nanay Loleng R T W. Ang gaganda para mga tindera namin, di ba?
Yun. Oh, so magaganda mga tindiran na madam. Sama mo na sila madam, oh, para mapanood ng video natin, oh. So salamat po.
Thank you po.
Okay, salamat.
Dalaga pero
Tony Vlog. Okay, Tony Vlog. Okay, support na po. Tony Vlog.
Ipit naman daw.
Yan, si ma'am. Oh. Yan. Okay, salamat, salamat. Oh, shout out sa mga magaganda ah.
Shout out po. Thank you po, sir.
Okay, salamat sa mga magaganda dyan. Shout out sa mga pogi dyan, sa mga available, mga dalaga rito, mga available din din sila rito, naghanap. <laughs> Hindi lang ng mga t-shirt ang kailangan dito. Mga available lang at babae dito, mga available. Yung mga available lang ah. Wala namang kasama ko.